Hi! Mangunguha kami ngayon ng hipon na maliliit. Dito kami nangunguha. Malinis yung tubig. Malinis yung Okay, ito yung hipon na nakuha namin, oh. Sinalok-salok ko lang siya dyan. Ida-dry namin mamaya ito. Yan ang nakuha namin. <clears throat> May crabs na minimum dito 4.5 inches. 5 inches itong mga nakuha namin. Malalaki. So, yan. Halo-halo na sila dyan. Okay. Mangunguha pa ako ng hipon. Yan. Pag low tide, nandito sila. Ito yung hipon na nakuha namin. Idra-dry ko siya para pag nagluto kami ng dinengdeng ng gulay, masarap na pansahog. Lalagyan ko lang siya ng salt, depende sa panlasa ninyo. Eto. Konti lang yung nilalagay ko. Mga 1 tablespoon lang para may lasa siya ng konti. Then, imimix ko lang siya. Yan. Nilinis ko na ito. More than 5 times na naming binanlaban-lawan. Mix lang siyang ganyan. Then, idra-dry namin siya. Yung gagamitin namin yung dehydrator.
Yan. <clears throat> Ito na yung shrimp natin. Ilalagay ko lang siya dito. I-dehydrate ko to. Gagamit tayo ng dehydrator dito. Ayan. Spread, spread lang natin na ganyan. <clears throat> I-spread ko lang siya evenly. Ganyan. Ganyan. Then, lalagay ko siya dito sa, ito yung dehydrator machine namin. Lalagay ko lang yung house. Siguro, lagay ko yung full sa 155. Yan. Mga 2 oras, pwede na siguro ito. Balikan ko mamaya mga after 2 hours. Dito ako sa labas nag-dehydrate para hindi maamoy sa bahay. Ito na siya after 2 oras at kalahati. Malapit na siyang madry ng husto. Yan. Ito yung iba. Babaliktarin lang namin para maluto yung naman yung mga nasa ibabaw.
Hmm?
Mga kalahating oras na lang, mga abot-abot na mga 3 oras siguro namin ito drinay. Yan. Meron pa isa dito. Yan. Kunti na lang.
Ayun.
Yung alat niya, katamtaman yung alat lang niya. No, wala dyan. Hindi ko nilagyan. Yan.
No, ah.
I-spread lang namin ulit yan. Okay. Ayan, balik namin siya ulit. Yung mga malalaki, hindi pa siya na-dried. Pero yung maliliit, na-dry na siya. Lagyan ko ng mga 30 minutes pa ulit. Okay po, ito na siya, yung pinatuyo nating hipon. Pansahog ng dinengdeng. Malinis siya.
Ayan. Ililipat ko siya dito sa, pag lumamig siya, ililipat ko siya dito sa plastic container na ganyan. Okay na siya. Ganyan po kaming manguha ng hipon at saka kung paano namin siyang i-dry, patuyuin para may pansahog kami sa gulay o munggo. Ginisang munggo, masarap ito. Ilocano style. Pag mga Ilocano noon, sa amin nung bata ako, ganito ang pansahog nila sa munggo. Pag naggisa ka na ng sibuyas at saka bawang, igisa mo na rin siya, yung dried shrimp na yan, para mas mabango siya. Okay po. Sana nagustuhan niyo itong video namin. Like and subscribe kung gusto niyo, kung okay, kung hindi, okay lang. At salamat na rin. Panood ninyo sa video namin. Thank you po.